Hello, mga idol, shout out sa ato ang mga pareha namong mga pedicab driver diha sa nagkalaing-laing dapit. O mayong hapon niyong tanan diha, mga idol, og amping mo pirmi sa inyong mga biyahe diha og dili ra ta mag-iluganay pasahero. Bahin-bahin lang kay ang palitonon karon perti ng mahala. So wala ray pamintahay kung kinsay naa tinabangay ra.
Ana.
Oh.
Ampo pod, ampo.
Og sagulan po nato pag-ampo ato mga biyahe aning kadalanan.
Ampo sa atong pagbiyahe, pangabuhi.
O kay kani ato ang pangabuhi kani atong pamiyahe kay di agasubay ta pirmi aning karsada highway kada adlaw.
Dabis gyud na.
So magampo kita pirmi kay alampuon kay na itong trabaho kay gasubay tas highway kay dili naman kita rami moagi aning dalan. Daghan kaayo ug napoy mga uban nga mga buluyagon pud aning highway nga gaamping ta niya kita poy simbakura tusmugan ana ba. Mas bitar gyud ang magpahinay ra tag padalagan, mga idol, og magamping ra gyud ta pirmi.
Amping.
Og di nato kalimtan ang Ginoo nga magampo kita before ta mogawas sa balay, mamiyahe, pangalagad kita sa Ginoo kay siya ra gyud labaw makagagahom og magbantay sa atoa og siya ra poy muhatag natong mga blessing sa atoang pamasahero og sa atong trabaho og maayong panglawas.
Ampo kanunay.
Og Shout out, shout out sa mga pedicab driver diha.
Tama.
Shout out niyong tanan diha. I love you. Bye bye.
Thank you for.